Mga kabox, good morning, good morning sa inyong lahat. Uh, welcome back po sa ating panibagong vlog na naman mga kabox, no? Ngayon mga kabox, mag uh, ano tayo, biyak tayo ng panggatong, no? Mga kabox. Uh, kasi wala tayong axe, no? Uh, ito na lang gagamitin natin. Alam niyo ba mga kabox na maraming hindi alam nito pagbiyak. Uh, ang alam nila yung ano lang, atsa o axe, no? Ang ginagamit. Pero ito, pwede rin gamitin sa mga yung ano, itak, ganito lang. Kumuha ka ng pamalo na sanga, yung mal, ganito kalaki. Oo. Basta ano, pero ingat-ingat lang mga kabox para hindi maano yung kamay niyo, no? Ito lang. Yan, dito. Yan. Yan. Sa mga marunong dyan, dito na lang kayo kasi kadalasan maraming alam nito, no? Oh, lalo na sa ano, lungsod o sa syudad. Baka may puno kayo dyan. Uh, ano, pinutol pagkatapos naproblemahan kayo, wala kayong axe, ito lang gamitin nyo. Ito lang. Kuha kayo ng pamalo. Yan. At na-exercise na rin to mga kabox para lumakas yung ating mga katawan, no? Para papawisan tayo ng maraming singot, no? Yan. Okay, ganito. Dali lang. So mag-ingat kayo mga kabox, baka tumama sa ano, paa nyo, no? Ganyan. Ingat-ingat lang mga kabox. Paraan-paraan lang talaga sa ano, trabaho. Ito ay diskarteng Pinoy, no? Yan. Kaysa bumila, bumili pa kayo diyan sa ano, may tindahan ng panggatong, eh napakamahal. Oo. Ito, naputol. Ingat-ingat lang mga kabox sa pag-bisak ng kahoy. Kasi minsan madisgrasya ka, baka masugatan ka, no? Kaya mag-ingat. Oh, dumating na si John Lee. Ano, bisak ng kahoy. Pagkatapos mga kabox, ganyan natin para ano siya, mabilad sa init. Yan. Ganito. Okay, mga kabox, Maraming salamat po sa inyong panonood. Vlogger.